Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Naniniwala sa Department of National Defense o DND Secretary Gilbert Teodoro Jr. na malinaw ang resulta ng isinagawang OCTA Research Survey na matatag at hindi natitinag na paninindigan ng mga Pinoy laban sa umano'y influence operations ng China. Ayon sa kalihim, nagpapakita ito na lumalawak ang kamalayan ng taong bayan sa mga usaping may kinalaman sa West Philippine Sea. Batay sa resulta na tugon ng mga survey ng OCTA na isinagawa noong July 12 to 17, 2025 sa pamamagitan ng in-person interview sa 1,200 respondents, 85% ng mga Pilipino ang walang tiwala sa China. 76% naman ang mariing sumusuporta sa pagpapahayag ng karapatang pandagat ng bansa sa West Philippine Sea. Sa pag-aaral ng OCTA, nag-ugat umano ang kawalan ng tiwala ng mamamayan sa China dahil sa agresibong aksyon nito sa mga mangingisda at Philippine authorities sa mga karagatang sakop pa rin ng Pilipinas. Sinabi ni Teodoro na indikasyon ng resulta ng survey sa pagtanggap ng mga publiko sa patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na ipagtanggol ang karapatan ng bansa at panatilihin ang umiiral na rule-based international policies, partikular ang 2016 arbitral ruling. Batay sa nasabing ruling, iligal ang 9-dash line ng China na sumasakop sa malaking bahagi ng South China Sea, kabilang na ang Philippine Exclusive Economic Zone sa WPS. Hindi ito kinikilala ng China at patuloy nagsasagawa ng harassment at mga delikadong pagkilos laban sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng Defense Secretary, ang matibay na suporta ng publiko sa mga hakbang ng gobyerno ay higit na nagpapalakas sa layunin nitong pangalagaan at protektahan ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.